Yan mo, yung problema niyan. Menor?
Menor.
Menor. Ayun na to. Nagpa-drat, nagpa-throttle body ka sa iba, sir, no? Sure ball ako dyan eh. Tapos, di makapatay mo yung menor.
Opo, hindi sir. Hindi ako.
Ito nangyayari dyan mga sir, ha. Ayun mga sir, makikita nyo meron siyang check engine. Patingin mo na ako ng fault code. Read fault code. Fault code. Wala. <clears throat> Pero dito, high I S C yan. Ayun. Okay mo. Yan o. Ito po yung pabalik-balik. Ito yung error thirty-seven ng N MAX V two. Ngayon, pag dinilit ko lang to, pag dinilit ko yan, maya-maya, yung check engine na yan, babalik lang din. Tapos, ang gagawin natin dyan is, titignan nyo next is yung functional diagnostic. Wait lang po guys ah. Tapusin ko lang to. two minutes. Makikita nyo dun sa page thirteen ata. Sige, sige, back. Back. Ayan. Ito yung sinasabi ko, naka two. Okay mo. Okay mo. Dapat nagsi-zero yan eh. Okay mo. Wala. Naka-permanent yung two. Alam ko marami sa inyo uh, na nakakapanood nito. Meron mga mekaniko sa kasa na nababaliw din dito. Meron talagang way para maayos po ito. First option, lagay nyo na lang po ng manual I S C. Yun yung first option. Talagang mahirap po talaga iayos yan pag wala kayong pangalawang tool ko. Pangalawa is, ire-reflash ko po yung E C U para mawala po yung two na yan. Yan mga sir, na reflash na natin. Hmm, testing mo yun. Tara. Check natin mga sir kung ano nangyari dun sa I S C correction value. Tingnan natin kung naka one na or zero. Pag naka one saka zero, pwede na yon. Huwag lang naka two. Yan. zero na, di ba? O, start mo eh. Goods na yan. Papansin niyo yung check engine rin niya na wala na. Hindi na kailangan i-delete. Okay, start. Galing, di ba? Back to one five agad. Makikita niyo palagi pag nag-error thirty-seven or yung high idle, yung I S C valve na to, nasa mababang mababang value. twelve degrees, eleven percent, ten percent. Ibig sabihin, yung I S C nandun sa pinakaibaba. Pag ito, ganyan, thirty-three, forty, ang pinakamababa ko dapat dito, twenty-eight. Yun na yung ceiling niya, twenty-eight. Okay, so ito na yung motor ni sir, oh. Na-road test mo na, sir?
Yes po, okay na po.
So, ano ba, nagpa-throttle body ka tapos, hindi makuha yung menor.
Opo, di po makuha yung menor.
Ah, yun, mga sir.
Bali, sobrang taas. Dalawang, dalawang shop yung pinanggalingan ko.
Tapos, huwag din natin babanggitin ha.
Ah, uh, ganun pa rin. Hindi talaga maayos.
Ang nangyayari lang dyan minsan, dinidelete lang yung check engine tapos babalik din.
Opo, bumabalik.
So, yun mga sir, pag magpalinis kayo ng throttle body, dapat tumaas yung menor, dapat maayos agad. As in, uh, within thirty minutes maayos agad. Kasi yung value na yun, mapupunta sa E C U, magiging permanent siya.
Oo po.
Ganun nangyayari dito. So may warranty yan sir, dalawang linggo. Pero marami na ako nagawang ganyan, hindi na sila bumabalik.
Okay.
bumabalik. Salamat sir!
Thank you rin po.
Salamat sa tiwala.
Thank you rin po.
Yes sir.